Good morning, good morning mga loks, no? So, araw natin is Huwebes. So, halos kakauwi lang natin, no? So, magpo-food trip tayo mga loks. <laughs> Food trip. Ano ba ipo-food trip natin? Ay, ipo-food trip natin mga loks is ito. Tingnan niyo. Iyan. Yan ang ipo-food trip natin. Ano ba to? <laughs> Talaba. So, yan ang titirahin natin. Ah, dyan lang yan. Talaba. And then, <laughs> kanin. Nagda-diet ako eh. <laughs> Kaya mga loks na. Salamat para sa bumili niyan mga loks na. Hindi sponsor yan ha. <laughs> Nakisuyo lang tayo kay Bay Gerson. Bumiyahe kasi siya ng bandang Cavite at nagpabili tayo ng talaba. Kaya, ano, simulan na natin. Tara! Nga pala mga loks na. Meron tayong nabili na, ano ba to? <laughs> Hulaan niyo kung ano to. <laughs> Hindi. May nabili akong kutsilyo. Maiisip niyo ba kutsilyo to? <laughs> Nabili sa ko ba to nabili? Sa TikTok. Sa TikTok ko lang to nabili. Pakita ko sa inyo mga loks ha. Para siyang samurai. <laughs> Ito na. Dalawang blade. Ayan mga loks ha. Dalawang blade yan. <laughs> So nabili ko lang to sa TikTok. Naging interesado ako sa forma niya. Saka solid mga loks oh. Tigas. Tas matalim. Di, tinaliman ko talaga to. Dala-dala ko to parati. <laughs> So ano? Tara na. Simulan na natin mga loks. Okay oh. Shoutout kay Bay Gerson ha. Salamat bay. Kay imo kong gipalitan o tagimtim or talaba. Tagimtim sa Bisaya no, sa amoa. Sa Tagalog, talaba. Talaga. <laughs> Good morning oh. Shoutout sa mga supporters natin dyan mga loks no. Nga pala, dandahan sa mag-ingat pala. Mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo na ganito mga loks, lalo na kung matalim. Kailangan talaga alam nyo kung saan tutusukin yung talaba. Tigas. Tigas no.
Kaya kung pwede, huwag kayong gumamit ng matalim na kutsilyo, mga loks, no? Matulis lang. So, ito na. Kilaw na rin, mga loks, no? Ay. <laughs> Kilaw na to, kilaw. Walang ano to. Walang suka-suka, ano. Diretso na to, kilaw na. Ito. Ayan, oh. Nice. Kain, mga loks. Laki nito. Have a nice day sa lahat, mga loks, no? At maraming maraming salamat sa suporta niyo, mga loks. Kaya see you next time, mga loks. Bye-bye!